Ang ating aralin ay para sa Kinder Week 37, Quarter 4, Day 1 hanggang Day 5. Ang ating aralin ay mga bilang bago, pagkatapos at sa pagitan. Pag-aaralan din natin ang pagsasaayos ng mga bilang. Para sa Day 1, natutukoy ko ang bilang bago ang isa pang bilang. Ang bilang bago ang dalawa ay 1. Ang bilang bago ang 5 ay 4. Ang bilang bago ang 8 ay 7. Ang bilang bago ang 4 ay 3. Nauunang bilang. Isulat sa bawat bilog ang nauunang bilang bago ang bawat numerong nakasulat. Nauunang bilang sa tatlo ay 2. Nauunang bilang sa 5 ay 4. Unang bilang bago mag-1 ay 0. Unang bilang bago ang 8 ay 7. Unang bilang bago ang 2 ay 1. Unang bilang bago ang 6 ay 5. Tayo ngayon ay nasa ikalawang araw ng ating aralin. Natutukoy ko ang bilang bago ang isa pang bilang. Ang bilang pagkatapos ng 5 ay 6. Ang bilang pagkatapos ng 2 ay 3. Bilang pagkatapos ng 8 ay 9. Bilang pagkatapos ng 3 ay 4. Kasunod na bilang. Bilugan ang bilang na nagsasaad ng kasunod na bilang na nasa kahon. 6, 7, 3, 4, 9, 10, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Tayo ay nasa ikatlong araw. Natutukoy ko ang bilang sa pagitan ng dalawang bilang. Ang bilang sa pagitan ng 1 at 3 ay 2. Bilangin natin. 1, 2, 3. Ang bilang sa pagitan ng 8 at 10 ay 9. Bilangin natin. 8, 9, 10. Ang bilang sa pagitan ng 5 at 7 ay 6. Bilangin natin. 5, 6, 7. Ang bilang sa pagitan ng 4 at 6 ay 5. Ating bilangin. 4, 5, 6. 5. Ano kaya ang nawawalang bilang? 6. Mahusay. 7. Bilangin natin. 5, 6, 7. 8. Ano kaya ang kasunod ng 8? 9. And 10. Bilangin natin. 8, 9, 10. 2. Ano kayang kasunod dito? 3 and 4. Ating bilangin. 2, 3, 4. 1. Ano kayang kasunod nito? 2, 3. Bilangin natin. 1, 2, 3. 4. Ano kayang kasunod nito? 5, 6. Ulitin nga natin. 4, 5, 6. 6, 7, 8. Bilangin natin muli. 6, 7, 8. Tayo ngayon ay nasa day 4 ng ating aralin. Naaayos ko ang tatlong bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. 4, 3, 5. Alin kaya dito ang pinakamaliit na bilang? Kung ang sagot mo ay 3, mahusay! Ano naman kaya ang susunod na maliit na bilang pagkatapos ng 3? 4. At ang sumunod naman ay 5. Bilangin natin muli. 3, 4, 5.
Ayusin natin muli mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking bilang. Alin kaya ang pinakamaliit na bilang? Ang sagot mo ba ay 7? Alin kaya ang sumunod na maliit na bilang? Ang sagot mo ba ay 9? At ano naman ang natitirang bilang? Ito ang pinakamalaking bilang sa tatlo. Ang 9. Basahin natin muli ang mga bilang. 7, 8, 9. Pagkakasunod-sunod ng mga bilang. Mga bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. 3, 5, 4. Alin kaya ang pinakamaliit na bilang? Ang sagot mo ba ay 3? Tama. Ano kaya naman ang sumunod na maliit na bilang? Ang sagot mo ba ay 4? Ano na lang ang natitirang bilang? Ito ay 5. Ito ang pinakamalaking bilang. Bilangin nga natin. 3, 4, 5. Narito pa. Alin kaya ang pinakamaliit na bilang sa 7, 9, at 8? Kung ang sagot mo ay 7, magaling! Alin kaya naman ang sumunod na maliit na bilang? Ang sagot mo ba ay 8? Mahusay! At ang natitirang numero o bilang ay ang number 9. Ito ang pinakamalaki sa kanilang tatlo. 7, 8, 9. Tayo ngayon ay nasa day 5 ng ating aralin. Naaayos ko ang tatlong bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Ayusin nga natin ang bilang 5, 7 at 6. Alin kaya dito ang pinakamalaking bilang? Kung ang sagot mo ay 7, magaling! Alin naman kaya ang sumunod na malaking bilang? Kung ang sagot mo ay 6, mahusay! At ang pinakamaliit na bilang na natitira ay 5. Basahin nga natin ang mga bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na bilang. Ito ay 7, 6, 5. Magaling! Narito pa ang isa. 2, 1, 3. Alin kaya ang pinakamalaking bilang?
Kung ang sagot mo ay 3, magaling! Alin naman ang sumunod na malaking bilang? Ang sagot mo ba ay 2? Tama ka! At ang natitirang bilang ay 1 na pinakamaliit na bilang sa tatlo. Bilangin natin o basahin natin muli. 3, 2, 1. Muli, ito ay may ayos na pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na bilang. Pagkakasunod-sunod ng mga bilang, pinakamalaki hanggang pinakamaliit. Naaayos ko ang tatlong bilang sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Ayusin natin. 4, 2, 3. Alin ang pinakamalaki? Kung ang sagot mo ay 4, magaling! Alin naman ang sumunod na malaking bilang? Kung ang sagot mo ay 3, ang galing! At ang pinakamaliit na natitirang bilang ay 2. Basahin nga natin ang mga bilang na nakaayos ng pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. 4, 3, 2. Ito pa ang isa. 7, 5, 6. Alin kaya dyan ang pinakamalaki? Kung ang sagot mo ay 7, mahusay! Alin naman kaya ang sumunod na malaking bilang? Kung ang sagot mo ay 6, magaling! At ang pinakamaliit na natitirang bilang ay 5. Basahin natin ang mga bilang na nakaayos ng pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. 7, 6, 5. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Nawa ay marami kayong natutuhan. Hanggang sa muli nating aralin. Paalam!